Sa daang nilakaran ng Ama, doon ay lalakad ang bawat isa, walang makatatakas, lahat tayo'y tatahak.
Siya'y inusig, kaya tayo'y pag-usig. Siya'y nilibak, kaya tayo'y lilibagin. Naghanap muna sa Kanya, ang sa atin ay ipinanukala. Kapag naglilingkod kay raming pagsubok, habang nagbabanal, pilit ibinubuhay. Kung nagmamalasakit, lalo pang inuusig ang taglay na liwanag, pinapatay na pilit. Walang ibang daan patungo sa kaligtasan. Walang ibang daan.
Humawak na mahigpit, huwag bibitiw sa pag-ibig. Sa Diyos tayo'y kumapit, sa Kanya ilagak ang pagtitiis. Sa Kanya ilagak ang pagtitiis. Walang ibang daan patungo sa kaligtasan. Walang ibang daan. Magkamit ng buhay na walang hanggan. Humawak na mahigpit, huwag bibitiw sa pag-ibig.
Magandang gabi sa aming mga viewers.
Mga kaibigan, patuloy man po na ating nararamdaman na sa puso natin ay may kulang at nais nating ito ay mapunan. Nakahanda po ang Diyos na tayo ay tulungan. At sana po, kami na inyong mga lingkod, matulungan kayo na ito ay matugunan sa pamamagitan ng programang Full Life. Welcome once again to the Full Life program, where we believe through Jesus' Gospel ay tiyak na igaguide tayong lahat sa isang balance at full life. Naunawaan natin sa nagdaan na kahit naulila si Naomi sa asawa at mga anak, Na kompromiso sa obligasyong maiiwan sa kanya dahil sa mga manugang na lamang niya ang makakasama. Ang mahalaga ay nanghawakan siya sa pananampalatayang muli siyang magbabalik sa Bethlehem at higit sa lahat ay ang napatunayan niyang hindi siya iniwan ni Ruth, na nakita niyang ipinadalang solusyon ng Diyos. Kaya naman tatalakayin natin ngayon kung ano nga ba ang dapat na tugon natin o agarang aksyon kung ipagkaloob ng Diyos sa atin ang tapat na kasamang nananatili sa ating likuran kahit sa mapait nating pinagdaraanan. Muli, ang topic na I've Got Your Back. Kaibigan, sa kasalukuyang buhay mo ngayon, may ipinadadala ba ang Diyos na gaya ni Ruth sa iyong buhay? At nararamdaman ba niya na siya ay iyong pinahahalagahan? At higit sa lahat, nakikita mo bang sa pamamagitan niya ay ang Diyos ang tunay na nakaalalay sa iyong likuran? Tuklasin natin ang mga kasunod na mga pangyayari. Brother Amadeo?
Muli atin pong sangguniin ang banal na kasulatan sa mga senaryo o mga pangyayaring naganap sa buhay ni Naomi at ni Ruth. Dito po sa Ruth Kapitulo 2, versikulo 1. Si Naomi ay may kamag-anak sa panig ng kanyang asawa, isang lalaking mayaman mula sa angkan ni Elimelech na ang pangalan ay Boaz. Sinabi ni Ruth na Moabita kay Naomi, "Hayaan mo ako ngayong pumunta sa bukid at mamulot ng mga uhay sa hulihan ng taong magpapahintulot sa akin." Sinabi niya sa kanya, "Humayo ka, anak ko." Ang pangyayari po ay nang makarating na po ang magbiyenan doon po sa lupain po ng Bethlehem. Ito po ay panahon ng pag-aani ng trigo at sebada. Ito po ay katumbas ng palay sa ating pong panahon. At ayon po sa tala ng Banal na Kasulatan, si Ruth po ay nagpaalam sa kanyang biyenan na pinayagan naman na mamulot siya ng uhay doon po sa bukid. Mapapansin po natin, mga kaibigan, na bago pa lamang po si Ruth doon po sa dako at hindi pa niya kabisado, hindi niya pa alam kung ano bang ugali ng mga tao na naroon. Pero dahil po si Ruth ay nagpaalam kay Naomi, siya po ay pinayagan at siya po ay pumunta sa bukid. Malaki po ang posibilidad na mamimit ni Ruth sa bukid ay ang pinsan ni Elimelech na kanyang biyenan. Ayon pa rin sa talata, ang pangalan ng lalaking yaon ay Boaz, isang lalaking mayaman mula po sa angkan ni Elimelech. Matapos na siya ay pahintulutan ng kanya pong biyenan, ito na po ang mga kasunod na nangyari.
Basahin po natin, mga kaibigan, sa Ruth 2:3. Sapagkat siya'y umalis, siya'y dumating at namulot sa bukid sa likuran ng mga nag-aani. Nagkataong nakarating siya sa bahagi ng lupa na pag-aari ni Boaz.
Na kabilang sa angkan ni Elimelech. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nangyari nga na ang bukid na doon pupulot ng uhay si Ruth <laughs> ay bukid po na pag-aari ni Boaz.
Opo.
Nang panahong yon, kumbaga sa ating panahon, may supervisor po si Boaz sa kanyang bukid at doon nagpaalam si Ruth. At masasabi nating siya'y pinayagan dahil ayon sa tala, namulot sa bukid si Ruth sa likuran ng nag-aani. Tandaan po natin, bago si Ruth sa dakong yon, kung hindi siya mabuting babae at marunong makitungo na ayon sa ating nalalaman na biyanan niya mismo na pinakitunguhan niya ay naging maayos ang kanilang relationship. Yun pa kayang nag-aani ang hindi makapansin na siya po'y isang mabuting Moabita. Tuloy po natin, Brother Amadeo.
Sa verse 4, ganito po naman ang nakasulat. At narito si Boaz ay nakarating mula sa Bethlehem. At sinabi niya sa mga nag-aani, ang Panginoon ay sumainyo. At sila'y sumagot, pagpalain ka nawa ng Panginoon. Tuloy po natin. Pagkatapos ay sinabi ni Boaz sa kanyang lingkod na kanyang tagapamahala sa mga nag-aani, kaninong dalaga ito? Ang lingkod na tagapamahala sa mga nag-aani ay sumagot, siya'y babaeng Moabita na bumalik na kasama ni Naomi mula sa lupain ng Moab. Kanyang sinabi, ipinapakiusap ko na pamulutin at pagtipunin mo ako sa gitna ng mga bigkis sa likuran ng mga nag-aani. Sagay pumaroon siya at nagpatuloy mula sa umaga hanggang ngayon na hindi nagpapahinga kahit na sandali. Kapansin-pansin po mga kaibigan sa talatang ito na si Boaz po ay meron pong mabuting pagkatao, may masayang puso at pananampalataya sa Diyos. Kinikilala ng mga mang-aani at hindi katakataka, pinsan pa ito ni Elimelech na biyenan po ni Ruth. Kung pagkakilala sa Panginoon ng pag-uusapan, eh hindi po siya iba kay Elimelech at hindi iba kay Naomi.
Lalo na sa mga pinakitang gawa ni Naomi na naghahayag ng kanyang pananampalataya.
Opo. Kaya nung dumating po si Boaz sa bukid, na pinamumulutan po ni Ruth ng mga uhay, agad po ay napansin ni Boaz. Kaya tinanong niya ang kanyang tagapamahala kung sino siya. Obviously dahil bago pa dumating si Boaz nang magpaalam si Ruth, at siya ay payagan na makapaglaan na ng panahon upang siya ay makilala ng tagapamahala. Dahil doon ay nagpasya si Boaz nang kausapin niya si Ruth.
Tuloy po natin sa chapter 2 verse 8. Ito naman po nakasulat hanggang sa 9. Nang magkagay sinabi ni Boaz kay Ruth, "Makinig kang mabuti anak ko.
Huwag kang mamulot sa ibang bukid o umalis dito. Tama po yung sinabi niya, talagang hayag yung kabutihan ng puso ni Boaz.
Opo.
Kundi manatili kang malapit sa aking mga alilang babae. Verse 9, itanaw mo ang iyong paningin sa bukid na kanilang inaanihan at sumunod ka sa kanila. Inutusan ko na ang mga kabataang lalaki na huwag kanilang gagambalain. At kapag ikaw ay nauuhaw, pumunta ka sa mga banga at uminom ka sa inigib ng mga kabataang lalaki. Mga kaibigan, hayag ang mabuting kalooban ni Boaz para kay Ruth. Kaya dumating sa tagpong narito po ang nakasulat sa verse 10 na magkagay nagpatira pa si Ruth at yumukod sa lupa at nagsabi sa kanya, kay Boaz, "Bakit ako?
Opo.
Bakit ako nakatagpo ng biyaya sa iyong paningin upang ako'y iyong pansinin? Gayong ako'y isang dayuhan?" Di po ba? Ang walang malay na si Ruth ay hindi napigilan na itanong kay Boaz ang mga bagay na yon. Kaya na-reveal na po ang lahat nang sabihin ni Boaz sa verse 11. Ngunit sinabi ni Boaz sa kanya, "Ipinaalam sa akin ang lahat ng ginawa mo sa iyong biyanan mula sa pagkamatay ng iyong asawa at kung paanong iyong iniwan ang iyong ama at iyong ina at ang lupaing sinilangan mo. At ikaw ay pumarito sa bayan na hindi mo nalalaman noon." Makikita po natin, mga viewers, bago pa man magpaalam si Ruth kay Naomi, di po ba?
Opo.
At makapamulot si Ruth ng mga uhay hanggang sa dumating si Boaz, ay alam na ni Boaz ang background ni Ruth. Meron na po siyang paunang kaalaman.
Opo.
Tandaan natin, kaibigan, dahil sa pagpapahalaga ni Naomi kay Ruth at sa nakita niya na si Ruth ay ipinadalang tulong sa kanya, kumbaga, this time, ginampanan niya ang part niya. Agaran siyang umaksyon na nagpapakita ng pagpapahalaga kay Ruth. Simula pa lang nung magpaalam siya papuntang bukid. Hindi imposible na maaaring mula kay Naomi ay naibigay na ang kompletong information kay Boaz tungkol kay Ruth. Mga kaibigan, nasa pasimula pa lang po tayo. Makikita na po natin, mga kaibigan, na tayo man ay aaksyon sa ganitong mga pangyayari. Tuloy-tuloy na ipinakita ng Panginoon ang kabutihang loob. Tandaan natin, yan ay sa part ng naging pagpapahalaga ni Naomi kay Ruth. Puntahan naman natin kung ano ang idinulot ng pagtatapat ni Ruth na manatili sa likuran ni Naomi. Pakinggan po ninyo, mga kaibigan.
Ang napakasarap na sinabi po ni Boaz kay Ruth. Dito po naman sa verse 12 ay nakasulat, "Gantihan nawa ng Panginoon ang iyong ginawa at bigyan ka nawa ng lubos na gantimpala ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, na sa ilalim ng kanyang mga pakpak, ikaw ay nanganlong." Nang magkagay kanya sinabi, Makatagpo nawa ako ng biyaya sa iyong paningin, Panginoon ko, sapagkat ako'y iyong inaliw at may kabaitang pinagsalitaan mo ang iyong lingkod, bagaman ako'y hindi isa sa iyong mga alila.
Napaka-importante po nito. Napakaligaya para kay Ruth na ang kabutihan niya kay Naomi ay na-appreciate hindi lamang, Brother Amadeo, ng mga tauhan ni Boaz nung time na nagpaalam siya na mamumulot siya ng uhay, kundi maging ni Boaz mismo.
Opo.
Hindi normal ito sa kasalukuyang panahon.
Opo.
Kumbaga, katulong at isang mayamang amo na may mataas na kalagayan sa lipunan. Pero ang pinakamasarap para kay Ruth ay nang sabihin ni Boaz, pagpalain ka nawa ng Panginoong Diyos ng Israel, yamang sa kanya ka dumulog at napakalinga. Bantayan niyo po ito. Sa English version, mababasa natin ang mensahe ni Boaz kay Ruth. May the Lord reward you for what you have done. May you have a full reward from the Lord, God of Israel, to whom you have come for protection. Para kay Boaz, napakalinaw nito. Sinabi niya, Ruth, hindi ako. Hindi dahil sa akin kaya natanggap mo ang mga suportang ito. At higit sa lahat, hindi ako, kundi ang Diyos ng Israel ang dumating sa buhay mo para sa proteksyon na natatanggap mo ngayon. Opo mga kaibigan, dahil sa pagpapahalaga sa mga nakakasama natin na pinapadala ng Diyos, sampalatayanan niyo po, na kung maa-appreciate natin sila at maiingatan natin sila, iingatan natin ang pakikisama nila sa atin at natin sa kanila sa ating buhay, tandaan natin, ang Diyos ang nagsasabi talaga sa atin na, I've got your back, di po ba? Tuloy po natin.
Bunga ng lahat ng pagtatapat ni Ruth kay Naomi, ang lahat ng mabuting bagay na kanyang tinanggap ay ayon po sa narinig natin sa pagpapaliwanag mo ni Brother Ryan. At tayo po'y magpatuloy sa ating pong mahalagang tinatalakay na issue. Para kay Naomi, ano ang pinakamagandang bunga na masabi nating na kanyang tinanggap?
Opo. Kasi naihayag yung kay Ruth eh, di ba? Eh, para kay Naomi naman ngayon.
Opo. Kaya ang sagot po niya na talagang maliwanag. Pagbalik po ni Ruth sa piling ng kanyang biyenang si Naomi, at matapos na ikwento ni Ruth ang nangyari, ay ganito po ang mga kasunod na nangyari. Ang pagpapahayag ni Boaz na masabing pagpapasalamat dahil sa ginawa ni Ruth na pagtatapat kay Naomi, ay ang pagpapahayag ni Boaz na ang Diyos mismo ang tunay na gumawa ng lahat ng bagay para sa kanya.
Amen.
Kaya po, napakabuti at ituloy po natin ang malinaw na pananaw ni Naomi sa lahat na ikinuwento sa kanya ni Ruth. Dito po sa verse 20, sinabi ni Naomi sa kanyang manugang, pagpalain nawa siya ng Panginoon.
Na hindi pinagkait ang kanyang kagandahang loob sa mga buhay at sa mga patay. At sinabi sa kanya ni Naomi, ang lalaking iyon ay isa nating kamag-anak, isa sa pinakamalapit nating kamag-anak. Hindi pinagkait ng Diyos ang kanyang kagandahang loob sa mga buhay at sa mga patay. Ibig sabihin ni Naomi sa mga salitang ito dahil sa kanyang naging aksyon, sa nakita at pagpapahalaga sa solusyong ibinigay ng Diyos sa buhay niya, malinaw kay Naomi nang sabihin niyang hindi ipinagkait ang kagandahang loob kahit sa mga patay, ay makikita natin para kay Naomi ay hindi nilimot ng Diyos ang kanyang asawang si Elimelech at ang kanyang mga anak.
Yun.
At yun ay bunga ng kanyang pananampalataya. Sa kabila ng pagkaulila niya, ay nagpasyang bumalik sa Bethlehem dahil sa totoo lang, ang kanyang binalikan ay ang kanyang pananampalataya sa Diyos.
Mga kaibigan, sana po nakita natin ang napakahalagang mga pangyayari sa kwento ni Ruth at ni Naomi. Ang mga sunod-sunod na mabubuting experience ni Ruth, and at the same time, after na si Ruth ay mamulot ng uhay at bumalik kay Naomi, kinuwento niya lahat ang magagandang naging experience niya.
Opo.
Mga kaibigan, dahil dito sana tularan natin si Ruth. Maging padalang tulong ng Panginoon sa mga nangungulila. Dahil who knows, may pananampalataya palang hahawa sa iyo upang matagpuan ang pagpapala ng Diyos. Sa katunayan, nang sabihin ni Ruth kay Naomi, nang ito ay magpasyang siya ay iwanan. <laughs> Nung una, di ba? Dahil ayaw nang makasama o dahil sa sakit ng nararamdaman ay sinasabi ni Naomi na bumalik ka na sa iyong mga magulang. Nung mga panahon po na yon, nung magpasya siya, mga kaibigan, sinabi ni Ruth na ang iyong Diyos ay magiging aking Diyos. At yun po, yung mga salitang yun, Brother Amadeo, ay masasabi natin hindi lang sa pakinig ni Naomi nakarating yun.
Opo.
Hindi lang sa damdamin ni Naomi, kundi maging sa pakinig at sa damdamin ng Diyos ay nakarating ang mga salitang ito ni Ruth. At yun ay tinanggap ng Diyos mula kay Ruth upang iligtas siya sa dating pagkakilala sa hindi tunay na Diyos. At maging gaya din tayo ni Naomi na sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan ay nanghawakan sa pananampalataya. Katunayan lamang na ang pagkakaibigang ito na umantig sa maraming panahon ay nagpapatunay na hindi lang ikaw at hindi lang ang iyong kaibigan ngayon, kundi ang Diyos ang nagpapatunay na sa anumang sitwasyon ay makakaasa kang may maaasahan kang siya ay nasa ating likuran. Muli, lagi nating tandaan, ang mga ebanghelyo ng Panginoon ay nagpapaalala po sa atin, mga kaibigan, sa pamamagitan ng programang ito, Na when God is all we have, surely we can achieve a full life. Salamat at magandang gabi po.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa palatuntunang ito ng Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Kung nais po ninyong mapanood ang iba pa naming programa at upang lubos po ninyong makilala ang Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, mag-subscribe sa ating YouTube channel na The Most Holy Church, bisitahin ang aming Facebook page na MHC Media at bisitahin ang ating official website na www.mostholychurch.com. Maraming salamat po.